Sa Parañaque naman, anim na buwan na nag-aalala ang isang ina sa pagkawala ng kanyang anak. Para sa karada detalye, may live report si J P Soriano. J P?
Ako, Jiggy, para nga sa mga magulang ng tatlong taong gulang na batang lalaki na si uh, Jael Flores, na makikita sa videong ito ay uh, wala siyang kasing cute at uh, napakabibo, mahilig kumanta at makipagkwentuhan kahit kanino pero sakitin din at may asma. Ang mga bagay na ito raw ang araw-araw iniisip ng kanyang inang si Jonah. Si Jael kasi, Jiggy, ay anim na buwan nang nawawala matapos daw dukutin ng hindi pa nakikilalang babae. October twenty-two, naglalaro lang si Jael sa loob ng kanilang compound sa sitio Santo Niño, Barangay San Dionisio, Parañaque nang bigla siyang mawala. Umalis ng saglit ang kanyang nanay noon at inihabilin si Jael sa nakatatandang pinsan. Ayon sa isang saksi na kapitbahay, Jiggy, isang babae ang nakitang may karga kay Jael ng oras na nawala ang bata. Akala raw ng saksi noon ay kaanak o kasambahay ito ng pamilya. Nagawa ng artist sketch ang pinaghinalaang kidnapper, Jiggy, at simula noon, hindi na nga tumigil sa paghahanap ang kanyang mga magulang kay Jael. Kahon-kahon na mga missing posters na ang uh, ipinamaha, ipinamahagi ng uh, mga magulang ni Jael at uh, naiyak na lamang ang mga magulang ni Jael nang manawagan sa kanyang anak. Iniisip daw niya ang uh, sakit nito lalo pat mainit ang panahon ngayon. Sana raw ay makonsensya ang mga dumukot sa anak. Nasa C I D G Camp Crame na ngayon ang kaso ni Jael, Jiggy, at sa mga makakakita kay Jael, maaaring tumawag sa zero nine one six, three five two, seven four three six. Pakiusap lang daw, Jiggy, sana huwag na silang lokohin lalo pat matindi ang pinagdaraanan nila. Ang kasong ito, Jiggy, ay isa lang sa mga kasong tinututukan pa rin ngayon ng pulisya at sa tala nga ng N C R P O mula Enero hanggang December twenty twelve, umabot na sa tatlumpu't walong kaso ng abduction ang nai-report sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Ang magkakahiwalay na kaso ng abduction sa Taguig at Quezon City ay ang mga unang kaso raw ng abduction na nai-report ngayong taon sa Metro Manila. Sa ngayon, Jiggy, wala pa raw silang ebidensya na makapagsasabing sindikato ang nasa likod ng mga ito. Gayunpaman, pinag-iingat ng pulisya ang mga magulang kaugnay sa kanilang mga anak. Payo ng pulisya, Jiggy, bantayang maigi ang mga bata habang naglalaro, huwag payagang lumayo ang mga anak at turuan ang mga anak na mga dapat gawin kapag may mga kumausap sa kanilang hindi kakilala at i-report sa pulisya ang sinumang kahina-hinalang tao. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, J P Soriano.